Ito si Missus Villanueva from Bulacan. Just recently, naganap yung wedding nila kasama yung celebration ng birthday ng anak niya. Would have been fun during that day kasi, of course, it's a special day between the couples, but suddenly, it wasn't. May nangyaring malala. Alam mo yung tipong nasa kasiyahan ka tapos biglang disaster ang nangyari. The management of the resort has decided to turn off the air conditioning. Imagine niyo nasa isang place kayo, maraming tao, may pagkain, naka-burner. Hindi ko ma-imagine kung gaano kainit siya. I have been an event coordinator myself. Nag-M C na ako, nag-host ako ng kasal, makeup, mga catering services and everything else. Maraming nangyari that time pero ito yung alam kong worst. Wedding is only one time shot. Unless na lang kung ikakasal ka ulit. Pero sa mga first time na ikakasal, hindi mo mami-measure kung gaano sila kasaya, gaano sila ka-feeling fulfilled. Tapos sisirain lang ng dahil sa aircon. Hindi mo ma-imagine kung ano yung mga reaction ng guests nila. Pero yung reaction pa lang nung natutulog niyang anak na nainitan is something. Pagkakamali kasi ng owner, ba't hindi pinaalam ng mapag-usapan ng maayos? Ang management offer ng ten thousand pesos para sa damage. Mababayaran ba yun ng ten thousand pesos? Ano sa tingin mo worst na nangyari during sa special event ng buhay mo? At kung ikaw yung nasa sitwasyon ni Missus Villanueva, tatanggapin mo ba yung ten thousand pesos? Again, like, share, add mo to sa favorites mo, comment ka dyan. Thank you.